Kaya ipagpapatuloy ko yung kampanya na labanan ang illegal na droga through sports. Get into sports, stay away from drugs. Mayor, Vice Mayor, Governor, Vice Governor, kung meron kayong mga paliga, may mga atleta kayong may potential athletes kayo, sumulat lang po kayo, tutulungan ko para magpaliga tayo at mailayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Kaya ganun lang po ang galit ni dating Pangulong Duterte na labanan po ang kriminalidad at illegal na droga. Ngayong araw na ito, may dala akong basketball, may dala akong volleyball sa mga bata.
Ay meron pa pala. Dahil sa gitna ng unos ay nandyan ka. Tunay kang may malasakit sa bayan ko. Ikaw na may pag-ibig. Maraming salamat sa'yo, Senator Bong Go. Dahil sa tapat mong pagseserbisyo, maraming buhay ang nagbago. Pagpupugay ay alay sa'yo dahil sa kabutihan mo. Laging nariyan. Kahit buhay mo ay nasa panganib, pagtulong pa rin ang laging nasa isip. Maraming salamat sa'yo, Senator Bong Go. Dahil sa tapat mong pagseserbisyo, maraming buhay ang nagbago. Pagpupugay ay alay sa'yo dahil sa kabutihan mo. Nawa'y marami pang Pilipino Ang matutulungan mo.
Sobrang sarap, no? Galing po ako dito mga 5 years ago o 2019 yata. Sarap. Paborito ko talaga adobo. Yung isa sa pinaka masarap. Mawawala yung gutom mo. Kanina pa ako apurado, gutom na talaga ako.
Salamat sa'yo.